Hello everyone, good afternoon. Welcome to Jo Life in the Philippines. Back to work na naman tayo. At nasa Som Trinidad ako ngayon. Nandito sa property ni Ma'am Elsa. Dinalaw ko dito dahil balita ko may super typhoon daw ngayon. Buti na lang nakapag kuan ako, naka nakatawid ako kanina sa pagbiyahe. So yan, ang ano, laki na niya. Yung mga halaman niya. Nakuan ako kasi ang ganda ng mga bulaklak na yung mga kuan. Yung mga bougainvillea tinanim namin. Nilagay sa nilagay sa mga pot. So kailangan pala to itrima na naman. So karating lang namin galing sa Burgos. Sinundo ako ni Dudong sa pier. Kaya tinitingnan, pagdating ko, pagpasok ko talaga dito, napaka-relax ng ano, paligid. Wow, grabe. So medyo natagalan akong magpunta dito dahil nagbakasyon kasama si Ma'am from U S A. At wow, si Baka, tinawag na kami. Paghuwat diya ba? Tapos ang laki na niya. Mm-hmm. So ito siya kanang putulan pa to. Pasyal muna tayo sa garden ni Ma'am Elsa, be, para din makita niya to. At kaya nagmadali kami dahil tinitingnan namin yung mga halaman or mga kaang. Kasi ang ano ngayon, super ang hangin, napaka ano. Andito na naman to sila oh. Kumakain sila ng mga sagbot.
Pag may mga ayaw ko kasing kinakain sila ng kuan. Oo, dahil masisira ang beauty. So, noon, pagkatapos nila maging paru-paro yun. Tsaka, ayan. Itong yung white nga bougainvillea. Okay. Malaki na. Ah, tiningnan ko lang yung mga kuan. Mga bougainvillea. Akala ko kasi super lakas dito ng ano, super lakas ng hangin. Nag-aalala ako kami dahil baka may nilipad na ito. Bo, salamat naman, wala naman. Ba! Tsaka yan sila. Sa bagay, pag mahangin naman, kuan, ah, malakas, ano pala, matibay naman tong bougainvillea. At pero ano lang nila yung masisira yung bulaklak. Kaya ito yung bulaklak na to, yung bougainvillea na yan. Ito siya. Tingnan natin. May season, may season, season talaga to siya. May season talaga na wala na siyang dahon. Puro na lang bulaklak. Kaya ang ganda ng kulay niya, oh. Ayan. Ah, pag nilapitan mo, ano siya? Ah, pink at saka orange. Dalawang color, color niya. Tsaka ito, kailangan tong putulin. Sa ngayon, hinayaan ko lang muna dahil uh, baka maglipat kami sa kabila ng ano, ng bougainvillea. So, gawin namin siyang mother. Mother. Ito yan, may ito yung mga garden na ito. Pasyal muna tayo. Uh, tapos yung rice field. Tomorrow morning na kami ako mapunta doon dahil hapon na. Ano na siya, gabi. Punta ako doon. Ang ganda nila talaga, namulaklak sila. So, ito si husband and wife. Ah, husband and wife yung tawag ko dito. Pero meron talaga to silang mga pangalan. Ito siya, white siya tingnan muna. Kailangan to siyang itukor. Then iba yung color. Ito siya. Ay. Mm. Yan.
So, ito siya. Ito yung nabili ko sa island. Uh, Alomar Island to Pastor uh, Palma family. Thank you so much. Ayan o. Oh. So, nagumanda na yung mga bulaklak nila. Sa totoo lang, pag mamasyal, mamasyal dito sa so, pag makita itong mga bulaklak, napaka ano, masarap sa pakiramdam. So, ito din siya. Yan. Oh. Pwede mo siyang gawin ng design. Parang gawin ng headband. Hanggang ano. So, lumabong na nga ang ano, flower garden ni Ma'am. So, ito si Yellow Bell. Kahit ano yan, uh, rain or shine, talagang hindi yan nawawala ng bulaklak. Uh, tingnan ko yung tinitrima ni Ma'am. Saan yun ha? So, ito siya. Ito. Ito, tinrim din to nila. Niya. Kinuhaan niya ng sa baba. Ayan. Tingnan natin. Okay. Ang ganda na tingnan. Ah, tinaniman nila ng kung ano. Nakalinya. Hanggang doon. Ay, ang ganda tingnan ng bulaklak. Ito rin. Ang ganda niya. Nagkuhan siya. So, ito siya. Maliit pa to dati. Nilagyan siya lagi ng abono. Ayun. Dito naman. So, si dragon fruit. Kailangan lang siyang laging ano. Meron na naman siyang nagkuhan. No? Pero nag bumalik na yung sigla niya. Okay. Ayun. Nag-ano na siya oh. Tinitrim to ni Mami. Aha. Saan na ba yung ano? Parang ito yata yung sinabi niya. Tinrim niya ito. Pati to. Yan. Wow.
Okay. Ikot tayo. Pagpasok ko lang kanina, naganda na ako sa mga kuan, bulaklak. So, ito siya, iba't ibang color nilagay. Meron pang yellow. Yan. Mm-hmm. Ito si Dakit, malaki na. Malaki na ikaw. So, kailangan ng anuhan lang yan siya. Mabong na. Oh, wow. Kita siya, putulin ko to. Si orange gyapon. Akala ko umulan ditong malakas. Wala pala. Meron nga biyahe. So, ibig sabihin hindi kasali ang Bohol. Sungaw lang yung kuan. Malakas ang hangin. Ito yung Hawaiian. Hawaiian na kuan. Hawaiian na ito siya si Yellow Building. Hawaiian na kuan. Pinya. Ito tayo. Ang ganda na. Ito siya dito. Dito. Yung kapayas, oh, nahulog lang. Ito na naman, napakadami. Oh, may malibalang na. Sino pong gusto nito? Yan oh. Yan. Ang dali, ang dami na naman. Pwede itong atsara. Yan. Dami. So, ito yung, yung bougainvillea na ito, iba din yung color niya. Iba din to siya. May pagkakuan siya. Pula. Or ano ba. Nabili ko to dati, ano. Ano ba? So, ito yung Santa na yellow. Santan yung tawag ko niyan. At ito red. Amerikano ito dahil malaki. Mag-ikot. Ah, tinrim pala ni Perry. Pinutol pala niya yung taas. Oh, very good. Ay, si Malunggay.
Halay, nag, nagandahan talaga ako. So, yung kuan, hmm, ito siya si Guyabano. Sa wakas si Guyabano malaki na. Lagi kasi ito nadiligan at nilagyan ng abono. Oh. Ito siya na ito kung ano lang, pwede ito siya ilagay sa malaking kaang. Parang nasa airport ba. Okay. Pasyal time. Mm-hmm. Pag makita ko lang to silang na maraming bulaklak, ang saya. Yung inaantok ka tapos bigla mo sila nakitang masigla at may mga ganito, ay talaga naman. So isang puno lang yan siya. At iba din yun. Maganda din yung color niya. Minsan akala ko nga ano to, mga ano na to. Lalo na pag makuan. Minsan matagal sila magbigay ng bulaklak kaya minsan mainip ako. Pero pag season na talaga, talagang bulaklak, bulaklak. Ayan. Okay, pasyal tayo. Next. So, andito ngayon, ito yung ginawa niya. Yung nilagay ko dito sa mga kaang. Ito siya, iba't ibang color. Ito siya. Hmm. Yan. Pati din to siya, oh, namulaklak. Ana. Then, ito siya, si yellow color. Ano, oh. Wow. <sighs> Sa wakas, nabuhayan ko na rin ako. Ito kasi dati, nag-propagate kami. Yan, then propagate kami ng mga iba't ibang color. Kaya sa ngayon, ito, nakaka-survive yung violet at yellow. Yan. So, dalawa lang ang nagawa ang nabuhay. Yellow. Yellow na naman. Punta tayo dito ni Kuan. Super violet. Hmm?
Dito napakadilim yung ano, malungkot yung langit oh. Uh, kuan siya ngayon. Baka sa ibang lugar malakas daw yung ulan at hangin din. Baha na daw. Kaya salamat naman dito. Okay lang. Hindi naman bagyo ang kailangan namin. Ano lang, ulan lang para sa rice, sa mga halaman. So ito siya. Mga gulay, ah, mga gulay, mga bulaklak. Ay, ito naman din, napaka, napakaganda tingnan. Napakaganda niya tingnan. Then ito din siya. Nabuhay siya, yellow og si kuan. Ganda tingnan. Yellow at si red. Ayan. Ayan siya. Sa paligid puro na siya lumabas yung bulaklak. At dito ang ganda tingnan. Pag magpasyal-pasyal ka. Ayan o. Ayan. Natutuwa ako sa mga bulaklak. Nakita ko yung mga kuan ba. Bali, dalawa lang din yung na ano, yellow at saka yung red. So ito naman siya. Iba din to siya nga pagka-white kasi malaki lapad. Okay. Ayun, si red na naman at si yellow. Magaling si yellow ah. Ayan oh. Pero gusto ko marami pang gul-, ano, kulay. Lahat ng kulay meron para maganda tingnan. At ito siya. Ito. Yan. Hmm. And then, so yan naman, pinabayaan lang namin yung yellow bell para ano siya, sa lipod. Yun, another yellow and red. Ayan siya. Then, sarado ng ang ano dito, harap. Binuksan na namin yan yung nandito si ma'am. Next, napakataba oh.
Napakasaya. Hmm. Yellow na naman at si ano. Talaga naman, oh. Pero ito siya, palipas na. Ayun. Yan lang pala kayong dalawa. Ito naman. Tapos ito si husband and wife. Laki ng mga kahoy.